You know, pambulang lang. FoodTrip. Torta. Ang sarap po. Hintay lang natin yung fried rice. May kape ako din eh. Yun naman oh, fried rice. Ito masarap. Sama ko sa vlog ko. <laughs> FoodTrip, fried rice. Prito itlog, pritong karne. Yun, masarap. Tuyong pusit, daing na pusit. Ham. Torta, kain na kayo. Kain na tayo. Okay, pray muna. Thank you po. Salamat po. Uy, may langaw. Kain na kayo. Oh, fried rice. Mm. Fried rice muna. May plain rice pa. Almusal. Okay na kayo. Daing oh. Pusit. Hmm. Susuka. Kaya may langaw gawin daing. Hmm. Torta. Ay na, ay na. Hmm. Sarap. So, ketchup.
Pupunta din sila Emily. Thank you. Sige po.
Yun lang. Ay, tutubigan ko na rin ketchup.
Alam, meron, meron pa po.
Ay, meron nga dyan. Meron nga. Tutu. Wala kang ketchup.
Okay, ano ba yan?
Hmm.
Grabe ang hangin, ha? Hindi ka ra- hindi ka tanggap-tanggap.
Bakit?
Tapos naka-backless ako mamaya. Ma'am, okay lang yan. Ay, ayan ka na naman.
Ang tuyo. Ketchup. Bago. Malangaw lang. Pasensya na kayo. Ganun talaga ma. Kasama yan. Province.
Hmm.
Hindi, taga-Bohol po kasi ako.
Ay, mahina na si Ninong.
Opo.
Madulas kamay ko eh.
Siyam po. Ako po yung
Tapos na
Po? Hindi pa po.
<clears throat> Yun.
May mga pamilya na po.
<laughs> Naubos na oras sa pagbubukas ng ketchup. Hindi naka-prepare si Ninong.
Kasi po, hindi ko
Kakain ka, no? Probinsya, taas-taas pa ah.
pag-aaral po na kasi nakikita ko po yung mga kapatid ko na nahihirapan kahit may pamilya na po.
Sarap. Hindi man natin plain rice na lang.
Hindi po. Kasi gusto ko pong makapagtapos talaga po.
Sunny side up.
Kaya hindi po, marangal po yung pagtatrabaho ko po.
Hmm.
Ano po, kukuha sana po ako ng ano po, B S P po. Or P N P.
Hmm. Malutong pa rin naman eh, kahit malamig na.
Ito na.
Shout out dyan sa lahat ng mga inaanak ko. Tsaka kay Utol Lester. Ingat ka dyan palagi.
Eat Bulaga Excellent Student Award twenty twenty-five.
Wait ka namin.
Ito ang katunayan na Lamolio ay isang Excellent Student Scholar.
Pag, pag may lipad ka na. Pag isang bilog kita.
Ikaw ay tatanggap ng tuition fee kada semester at allowance buwan-buwan. Hanggang sa ikaw ay makapagtapos ng kolehiyo. Hangad namin ang tagumpay mo sa iyong pag-aaral.
Ang lamig ah.
Signed, Tito Sotto, Chairman ng T V J Productions Incorporated.
Ah.
Congratulations. Ikaw yung kukumpleto sa second batch ng E-Best Scholars. Galing ang pangsampu, galing sa Laguna State Polytechnic.
Hmm.
Clinton Labolio, B S Criminology, E-Best Scholar. At para makatulong sa iyong pag-aaral, tanggapin mo pa ang isang uh, cellphone mula sa Cellboy.
Tama na ang konting kain. Babay na at kakain pa kami sa labas. Thank you po. Salamat. Birthday na Ninang Eileen. Happy birthday, Ninang Eileen!
Thank you, thank you.
Okay, see you later over there. Bye. Kain na po kayo.